Hello everyone! Good morning! Makulimlim na umaga. Ayan, medyo umaambon po. Ayan. Dito po ako sa amin, sa probinsya. Ayan, naulan na everyone. Umuulan po ngayon dito sa amin. Akala ko hindi na uulan. Ayan. Ayun po yung aming alagang hayop. Yan po yung isa sa pinaghahanap ba buhayan namin dito. Yan po yung number one na kasama po namin na pinagkakargahan ng buo o kaya ay kung sino po yung magpapakarga sa amin, ay yan po yung ginagamit namin. Yan po yung mga alaga namin manok. At saka meron din po kaming baboy. Maganda dito sa uh, probinsya kasi makakapag-alaga ka talaga ng mga hayop dahil walang masyadong kalapit bahay. Talagang kahit nandito ka lang sa bahay ay mayroong papasok na pera. Basta tiyaga at sipag at tiyaga lang talaga. Ayan guys. Ito po yung aming alagang baboy. Yan, nasira na nila yung kulungan. Yan po ay ilalabas na ngayong buwan na to. Ayan. Tiyaga lang po talaga sa pag-aalaga ng hayop. Kailangan po talaga natin yan magsipag para sa pamilya. Kailangan tumulong din sa asawa para sa ikaaangat ng buhay. Kahit nandito lang po tayo guys sa probinsya, kailangan nating magdumiskarte. Wala, uh, wag mawala ng pag-asa. Talagang sipag lang at tiyaga ang gagawin natin. Ayan. Ayan naman po yung aming palayan. Ayan. Isa rin po yun yung sa pinaghahanap buhayan dito sa aming lugar, ang pagpapalay. So, ayan. So, ayan guys, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa akin, ay pa-subscribe naman po ng aking munting channel. Bago lang po ako dito, kaya pa- pa-support naman po. Maraming maraming salamat po sa mga uh, nanonood sa aking video. Thank you, thank you so much po. So, yun lang po at God bless sa ating lahat. At ingat po kung saan po kayong lugar ay ingat po kayo. Maraming salamat po.